<laughs> Ang kulit nila eh. Nagagawan sila sa salbabida eh. Ayan. Ay, ba't ko?
Layo mo, layo mo, layo mo. Layo mo pa makita ko.
Oo, tagal bagal-bagal naman.
Yan. <laughs> Yan lumalangoy.
<laughs> Kanina pa kaya tayo nagagawan to salbabida.
Sino ba yan?
Ayun ang mga bata, malay ko. Lalagay ko nga to sa, ano eh, sa YouTube eh. <laughs> Malay mo, kuha nito ng Channel 7.
Ingay mo.
Ay, <laughs> hindi naman tayo maririnig niyan eh.
Yan.
Ayan.
Ano ba yung binibidyohan pa ba yan?
<laughs> Oo, video yan, video yan. Ang pangat mag-picture eh. Wala na. Ayun. <laughs> Ayun.
Ayan.
Dapat patingin ako dito. Ay! <laughs>
Bakit sarado mo yun?